Hello guys! Good morning! Good morning beautiful people! And welcome back to my humble vlog. Ayan, ang aga namin nagising. Si ano, dito natulog si Cupcake sa kwarto. Yung dalawang bulilit, nandun sila sa lanay. Pinaghiwa-hiwalay namin sila. Kasi itong si ano, si... Si Itim. Si Cheesecake, kapag pumupupo siya, kinakain nila yung pupo. Ay, ano? <laughs> Hiwa-hiwalay. Tatlo sila dito. Tapos dalawa sila doon. Si Sky, hindi siya pwede doon sa labas kasi sigaw yun ng sigaw. Tawag ng tawag dito. Gusto niya dito talaga siya sa kwarto matulog. Ano? <laughs> Breakfast tayo guys. Binigyan na lang ako dito ni Papa ng puto. Tapos, itong aking kape. Ano yun? Ano gusto mo? Yung electric fan siguro baka maano dito. Maingay yung ating vlog, anak. Ha? Okay, maglilinis na ako guys. Papalitan ko na yung ano dito. Nilagay ko na cover nito. Hindi pa naman siya mabaho, pero habang tumatagal yan kasi. Everyday kasi napapaliguan sila Sky. Kaya hindi mabaho itong sopa na ito. Tapos, regular ko yan na pinapalitan ng cover niya. Para tingnan ninyo, bago pa lang oh. Bagong bago. Bigay kasi ito sa atin ni Ate Cheng. Eh, hindi ko naman mapigil si Sky sa gabi dahil natutulog din naman ako. Dapat siguro doon na lang sila sa ano matulog. Mamayang gabi susubukan namin doon sila sa sala matutulog sila ni Bella. Ito na lang bubwit na ito ang ano. <laughs> Ay, ayaw mo? Okay, okay, okay. Dito pa rin. Sige, sige. Okay na. <laughs> Sige, dito ka na matulog. Nagko-contest. Maglilinis ako guys. Dito at saka dun sa sala. Nagtanggal na rin ako ng mga ano doon, ng mga uh, takip ng ano, takip ng upuan. Naglalagay ako nun guys kasi pag mayroon kami mga bisitang mga bata. Kasi ngayon dito sa congregation namin merong mga bata. So naglalagay ako ng mga takip talaga ng ano, ng upuan. Kasi protection din yun. Kulay itim kasi guys, hindi makikita ang dumi. Lalong-lalo na kapag ano, kapag chocolate, ganon, yung mga naipahid doon. Pag nilanggam, nabubutas ng maliliit. Kaya pinag-iingatan ko din yung upuan. Okay, dito naman sa aming kama, ayan. Sinabi ko kay Papsi, dalhin na lang dito yung mga titiklopin at ako na lang magtitiklop. Tapos tignan ninyo guys yung ano ko, dresser ko.
Medyo may kaguluhan talaga. Toink! <laughs> Hindi ko na yan naasikaso. Mga ilang linggo na rin. Opo, dito ka, dito ka. Ayan. Oops. <laughs> So, ayusin ko ito guys para malinis naman siyang tignan. Ayan, ganyan talaga si Sky. Tignan naman ninyo, oh. Nasa kama talaga yan. Ganyan talaga siya guys. Hindi siya mapipigilan. Si Bella, pag nilagay ko dyan, hindi niya guguluhin itong si Bulilit. Ayan, oh. Guys, pasensya na kayo kasi wala na dito yung ano, baka sabihin naman ninyo, hinihiwalay namin yung dalawa. Yung dalawa nandun talaga kay Papa. Kasi hindi ko kaya guys, pag pumupo sila, hindi ko makikita kaagad. Baka kung saan-saan kasi sila pumupo dito sa ilalim. Yung dalawa na yun, medyo pasaway yun. Kaya kailangan nandun lang sila kay Papa. Kasi ako talaga hindi ko kakayanin dito pag nandito sila lahat-lahat. So tatlo lang yung nandito sa akin. Ayan, ganyan na ang <laughs> ano nila. Hiwa-hiwalay. Oh. Ito nasa baba. Kasi ito ayaw din nito ng ano eh, ng yung lagi siyang naiistorbo. Kawawa naman itong bata na ito. Gusto niya ganyan lang. Mabait ito eh. Tapos, ay kukuha pala ako ng basahan. Wait lang. So, ito na guys. Ayan, medyo naunti-unti ko na dito sa gawing taas. Sa gawing baba, iniwalay ko na yung mga dresses ko. Yung mga palda, at saka yung mga tops nandyan sa taas. Puro dress na itong nasa baba. Yung iba nandiyan sa gilid na yan, yung mga dresses ko kasi hindi magkasya dito. Talagang kulang na kulang. Tapos ito naman ngayon ang isusunod ko. Yung gawing baba, nasimulan ko na dito, hindi pa. Ayan, hindi pa rin doon sa taas, lalong hindi. So, ito pa guys, meron pang konti. Tapos ito naiwan ko. Eh, paano ba naman? Tingnan naman ninyo itong bata dito sa... Mm, manang-mana kay mami niya, oh. Nagpapabuhat. <laughs> Sumasampa sa akin. Kinakalabit-kalabit niya ako. Ayan, pagbigyan ko muna buhatin ko. Si Bella, ganyan yan. Pag sinampa mo na dyan, natahimik siya, matutulog na yan. Si Papa, saka yung dalawa, dun, lumabas naman sila, nagpaaraw. Sa dami kong trabaho, binitiwan ko ito. Punta na naman ako dun sa labas, guys. Tapos ano na naman, yung na namang mga basahan ang nilinis ko. Ay, nako. Kaya ayaw ko na lum- lum- Ito sinasabi ko eh, paano kami matatapos nito? Pabuhat na naman. O ayan, may konti pa akong anong nilalabhan. Ay, nilalabhan. <laughs> May konti pa akong tinitiklop. Ayan, oh. Paano naman tayo nito, baby? Pabuhat ng pabuhat yan. Yung cutie, cutie, cutie ko. Cutie, cutie ko. Hmm? <laughs> Baba ka na muna. At nang si mama makapaggawa na. Gagawa na si mama ah. Diyan ka muna. <laughs> Hmm, ayan naman. Sunod ng sunod. Oh. <laughs> Ano? Ha? Ano gusto? Ano? Hmm, pabuhat na. Mamaya na lang. Mamaya naman tayo buhat, ha? Opo. Hindi na makita yung mata niya. Ah? Mamaya na lang, ah? <laughs> Ang cute niya, oh. Ano? Yung mabait na yan? Ha? Tsaka hindi na siya dumedede kay Sky. Talagang kumakain na siya. Dry kanina yung ano, dry food yung binigay ni Papa kanina. Hoy, bakit ka dyan iihi? Umihi ba? <laughs> Bumukangkang na. Tinaka, umihi ka ba doon? Maihi ba siya? Oh, meron nga. Di ba sabi ko sa'yo, ihi ka doon sa basahan mo? Bago na ito eh. Ito, dito, dito, dito ka iihi. Dito. Dito ikaw iihi. Dito. Wag doon. Hinihigaan niya kasi. Ayaw niyang ano. <laughs> Ayaw mo yan na mabasa? Hmm? <laughs> Opo. Ay, ay, sus, ay, sus. Ay, sus, ay, sus, ay, sus. Hmm, nagpayabang-yabang ka na naman. Teka, punasan natin yan. Oh, wait lang, wait lang. Punas, punas natin. Wait lang. Makalilinis lang ng map eh. Punas na naman si mama. Hmm. Huwag ka dyan umihi dito. Gamit kasi ng dalawa yung ano eh. Yung potty train nila. Tadan! O, diba? Ang linis-linis na. Tapos dito, meron pang ano dito. Bakante yan. May bakante pa dyan. O, diba? Naunti-unti ko din. Ito yung kay Papa. Yung mga <laughs> polo niya doon talaga sa labas yan. Yung meron siyang sabitan doon sa kabila. Pero ano naman dito eh. Ah, maluwag pa naman. Kaya dito ko nilagay. Ayan. Toink! <laughs> Ito medyo hindi ko ginalaw yan guys. Dati na yan, ganyan na yan. Uh, saka ko na lang ayusin uli yan. Nung nakaraan inayos ko ito eh. Pero guguho kasi yan kapag ginalaw ko pa uli. Pinabayaan ko na lang na ganyan. Itong gawing taas, medyo naayos ko ng kaunti.
Yung mga naisama dito na mga ano, na mga punda, nilagay ko na doon. Ayan na guys. Yes! Tapos, yung kama namin, ayan. Ito na lang natira kasi lalabahan ko ito. Nangingitim siya. Ay, hindi pala. Hindi pala siya nangingitim. Talaga palang ganun yung kulay niya, cream. Kala ko kasi nangingitim eh. Babrasin ko sana eh. Hmm. Hindi pala. Kulay pala niya yun. Okay, balik ko na lang sa ano, sa dresser ko muna. Itong shirt na ito, doon ko na lang ilalagay. Yun kasi guys, mga pambahay, panggabi namin ni Papa, doon ko nilalagay. Tapos yung mga pamunas namin, yung ibang pamunas, dito ko nga nilalagay. Para paglalabas kami ni Papsi, madali lang kunin. Hingi ka na kay Papa ng pagkain mo. Papa, pahingi ng pagkain ko. O, doon na kay Papa, doon. Kay Papa. Ay na. Papa, pahingi po ng pagkain ko. Ayun na. <laughs> Hmm. Hindi ka na, kain ka na. Mabait.
May ihi oh.
Ha?
May ihi. Paano niya?
Mabait si Sky, hindi niya yan inaagawan niyang anak niya eh. Hmm. Umihi ka dyan, bebe. Usapan natin, doon siya umiihi na eh. Usapan natin ah, hindi ka na ihi. Ah, hindi, baka yung ano. Ihi ba yan? Sobrang konti naman. Hi, guys! <laughs> Time check. Ay, it's time to, ay, it's time for lunch. Opo, nakaligo na po sila. Lahat-lahat sila. Ay, bakit tinanggal mo yung ano, diaper mo? Mhm. Pang, kain na? Hala, hindi ka na naman nag-vlog? Niluto mo? Nalimutan mo? Oh my gosh. Sarap pa naman ng aming ulam. Wala mga bebe, wag na kayo makulit. Oh, kakain naman kami ah. Kanina kayong kumain. Hmm, nangangati, wala namang kuto. <laughs> Ah? Uy, Tush, ito yung makulit. Ito yung makulit. <laughs> Mm-mm. Kumain na kayo eh. Tapos na kayo kumain. Ay, hindi ko na kayo mabubuhat. Kakain na kami. Naghugas na ako ng kamay. <laughs> Ay, nako. Daming trabaho, guys. Naghiwalay na kami ni Papa. Trabaho siya niya, iba naman. Trabaho ko, iba naman. Para lang maaga kaming matapos ngayon. <sighs> Ito yung kanin kagabi. Ano pa? Sana pwede pa. Pwede pa siya. Mm. Wow, sarap ng ulam mo. Hindi mo pinakita kung paano mo niluto.
Tapos yung ano, yung, yung <laughs> ginisang ano, kalabasa na merong talbos ng ampalaya.
Ginisa.
Actually, yung ano, yung talbos ng ampalaya dapat pagkain, ay ano, ilalaga lang namin. Ay. Kain na tayo, guys. Kain tayo. Too much gutom. Wala, anong oras na kaya? Ano? Yeah. Ah. Ito lamesa namin pang dalawahan lang kahapon. Meron kaming bisitang mga dalaga. <laughs> Aray ko. Sorry, baby. Sorry, nak.
Uh, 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 uh.
Ay, sarap naman nito. Ito na lang lahat yon?
Mm.
O M G, M M G. Sarap na ulam.
Mm, mm, mm.
Kaya nga, nauuna silang kumakain. Yung ding dalawa doon. Alam mo ba si ano? Si Cupcake?
Mm.
Yung pagkain ni Sky, nag-snipe siya ng konti. Yung pagkain ni Bella, nag-snipe din siya ng konti. Eh di,
Yung sa kanya buo.
mm-mm. Hindi, di ba konti lang yung pinakain natin sa kanya? Dry. Maganda yun. Yung dry food. Pinalambot ng husto ni Papa. Mm. Lambot, oh. Wala, lambot. Hmm, sarap ng timpla. Marinated niya ito, guys, na binili ko. Dinagdagan mo ba ng timpla niya? Tubig lang. Tapos pinakulaan mo ng pinakuluan. Saka mo pinatuyo. Ang sarap. Pang inihaw to masarap. Lasang barbecue sauce eh.
Hmm.
No?
Sarap na yung lasa niya.
Mm-mm. Marami din. Magkano nabili ko? one fifty? one eighty?
Parang.
one eighty?
Hmm.
Okay na yon.
Hmm.
Tsaka malaman naman siya eh, no? Mm.
Yung red sa Dubai, malaki, ano?
Mm-mm. Masarap ng talbos na ampalaya.
Mahaba.
Mm.
Sarap.
Nagustuhan mo? Sarap nga.
Ay, wag na kayong dumede. Ang lalakas na ninyong kumain. Bait ni Sky, nagpapadede pa siya. May sugat yung ano niya, dede niya.
Matalim na yung ngipin nila eh.
Mm-mm. Kakay, wag ka na magpadede, anak. Punta ka na. Takas ka na. Dun. Hoy! Punta ka na, punta ka na. Punta ka na padede. <laughs> Ang lakas kasi nilang kumain na. Kahit hindi naman na sila dumede, okay na sila eh. Mm, sino ang excited? Papa, pagkain po. Ay na, ay na, ay na, ay na. Si Papa, Papa, Papa. Papa, pagkain po namin. Oh, wait lang, wait. Wait, wag tumatahol. Mm. Yung dalawa din dun eh. Naririnig na rin si Papa. Ay, sus. <laughs> Oh. Papa, pagkain please. <laughs> Hindi ka na makita yung mata mo. Ha? <laughs> Ay, sus. Gusto na yung pagkain? Mm-mm. Wait lang. Ay, nako guys. Grabe yung paliligo nila kanina. Ang haba-haba ng oras. Everyday ganun na guys. Haba ng oras. Naabot na kami ng ano, kulang na tatlong oras ni Papsi sa paliligo lang nila na lima. Ano? Wait lang, wait, wait, wait. Pa, kailangan na nating ano, bawasan talaga yung buhok ni Bella. Para daily na rin siya nakakaligo. Ayun na yung pagkain. Ayan, alam na nila oh. Yung mag-ina, nakaabang na. <laughs> Nakaabang na si Bubwit. <laughs> Ay. <laughs> Ay. <laughs> Ang galing ano. Ay. <laughs> Ay, ay. <laughs> Ay, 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 ay.
Uy!
Dito ka, baby. Dito ka sa'yo. Naku po, talaga naman ganado. Mm. Pero mabait si Sky sa kanya. Kapag pupunta siya doon, hindi siya inaaway. Oo, oo, oo. Dito sa'yo. Ito sa'yo. Yan sa'yo. Mm. Busin mo. Mabilis kumain yan. Oo. <laughs> Daming kalabasa, baby, oh. <laughs> Sige. Wala na tayong malunggay, ano? Mm-mm. Sige. Takaw. Kaya mabait si Sky. Meron pa siyang mga apat na piraso. Oh. <laughs> Pag yung anak, ayun, nahulog yung dalawa. Ayun, ayun, ayun. Very good. Yan, sige, hanapin mo. Nahulog. Mm. <laughs> Ang gana niyang kumain. Ganyan din yung dalawa doon, guys. Ganyan din sila. Matakaw. Ubos na. Ay, tapos na rin. Ubos na, baby. Ubos na. Na nagutom ang bata. Madaling araw pa lang kumakain na. Oh, ang dilim-dilim pa sa labas. Maaga si Papa na ano, na bumangon. Ito naman. Kaya pala nilagay ni Papa dito sa upuan, malapit dito sa kama. Mm. Sige. Ubos na? <laughs> Kahit dry food gusto niya. <laughs> Ubos na? Wala na. Oh, di na. <laughs> Ubos. Very good. <laughs> Oh, inom ka na. Teka lang. Nasaan ka na, Cheddar? Ay, cupcake. Doon, inom ka na, inom ka na. Andun yung tubig, andun. Andun yung tubig. Doon ka na, uminom ka na. Doon. Tapos alam nyo ba guys, ang galing niya talaga. Pag binibi... Wala na, kasi pinakain ka na ni Papa. O, pinatay na niya ilaw doon. Pag binibilin ko siya talaga, tinan nyo, basang-basa yung, ano, yung basahan, oh. Doon talaga siya umiihi. Very good talaga tong bata na ito. Punta ka na doon. Punta ka na doon. <laughs> Tuloy pati itong si Ante, nagising. Si Ante naman, pag nakita niya yung ipit niya na ano, maganda, tinatanggal ni Ante. Mm. Doon na, doon na. Doon na kayo, doon na. Tulog pa kayo. Aba, ay madaling araw pa lang. Oh, alas dos pa lang na madaling araw. Sige na. Babalik si Papa dito. Chinek lang yung ano, dalawa. Tulog muna. Mamaya na. Tulog muna, Sky. Sleep pa kayo.